Gagawa kami ng lamisa. Ganda ng saingan namin, oh. Ayun yung sinaing namin, mga idol. Yan yung mga pinutol namin kawayan mga idol. Sobrang dami na, oh. Butas halos, oh. Oh, wala nang butas halos yung mga kawayan dito, oh. Oh. Matatanda na talaga, oh. Alam niyo. Nagsaing na kami ng pananghalian mga idol. Ayan. Napakarami ditong punong kawayan mga idol, oh. Ayun, isang, isang truck na nang nakuha namin dyan, oh. Pahinga muna kami kasi ano pa, magtang-, magtanghalian na. Luto muna kami ng pagkain. Ayan. Ayan si Migo yung, si Boss Migo yung nag ano, nagbantay. Kainit yan, Migo. Napakarami pang punong kawayan ang anuhin namin mga idol, puputulin. Matatanda na, kaya napakahirap. Tapos maraming tinik. Yan mga idol, oh. Pahinga muna kami dito. Ganda ng saingan namin, oh. Kawayan lang, diskarte. Tapos yung kawayan na yan, patutumbahin namin. Yung isang puro na yun na punong kawayan, wala na. Tapos na. Tapos yun pa, at saka ito pa. Marami dito mga idol, maraming punong kawayan yung paput-, patutumbahin natin ngayong araw na to. Ayan, tumba lahat yan mamaya siguro.
Wala na to.
Pakalakas na migo, baksi, basigma.
Basin mo pa na lang. Luto.
<laughs> Itong dinungag, kusog na kay kayo. Napakalakas na na yung apoy. Yung sinaingan namin, oh. Baka masunog yung nawakan ng kaldero.
Luto man kayo.
Yan mga idol, oh. Napakaganda magluto sa gantong lutuan, oh. Dahil napakaraming panggatong na kawayan. Saan ni mo, migo? Ha?
Misa.
Ah, lamisa. Gagawa pala kami ng lamisa dito sa gitna mga idol para may
Mga rin may
kainan kami. Ayan si Migo. Galing pa tong kuan, Bukidnon si Migo. Boss Migo. Kasama to ni Soto T V. <laughs> Ayan yung sinaing namin mga idol. Yan yung mga pinutol namin kawayan mga idol. Sobrang dami na oh. Ito yun.
Bukal na.
Pakadami na mga idol. Hindi namin alam kung saan to namin gagamitin. Pero yung iba gagawin namin kubo, upuan, kahit ano na lang. Dahil itong area na ito, papagtayuan kami namin ng ano, bahay kubo. Ito, ubos lahat to. Sinunog po nga namin to. Oh, dahil ano, dahil yung iba patay na kasi, yung mga putol dati. Yung harap naman dito mga idol oh, yung mga bundok na yun oh. Napakaganda dito mga idol oh. Gagawa kami ng lamisa. Yan, kumukulo na yung ano, sinaing natin. Nga na lamig no, para di madaot. Kumukulo na mga idol. Mahangin kasi dito kaya mahirap magsaing. Kung gusto niyo yung kawayan mga idol, puntahan niyo lang dito, oh, napakadami oh. Puputulin lang namin lahat to. <laughs> Matatanda na oh, mapuro na. Wala na ngang butas halos oh. Oh, wala nang butas halos yung mga kawayan dito oh. Oh. Matatanda na talaga oh, alam niyo, oh, ayan oh, tatanda na. Ito yung ginagawang upuan saka bahay kubo, ayan oh. Tatanda na mga idol.